Ah, baka ba na nadadaging, pare ko nasa ilalim ng mislado ang bahay. Baka daw ba nadadaging, nalabas?
Sabi niya, ay nako.
Oo.
Sabi nila, ay!
Yan, nanay.
Ay, dahil sa yan.
Nakakatakot eh. Parang nakakakabandumaan.
Nakakabanga ay.
Pero may mga tagbak eh. Oh.
Kasi mga ano. Pero ito na.
Baka nanay bigla bang guman, yung humaba ang liig na paa mo taas eh.
Ay, Diyos ko po!
Ito, may ahas daw na nangahabol. John.
Oo, sabi, tinig ko lang.
Ah, ay kahapon na may kapatid mo.
Oo.
Ah, delikado pala yun. Yun ay mandadali talaga.
Ay, dapat matawagan na natin si Prince Cobra.
Ah, hindi, nakakachat ko. Si Tulkubra yung kapatid.
Ah.
Pwede, ay, kailangan ay kung saan lang nasuot doon. Pwede nating ipatawag.
May butas daw doon na sa lalim ng kalye.
Ano sa mismong ilalim ng kalye?
Mm.
Ay, hindi ko lang alam.
Alin kaya doon?
Ay, na doon daw.
Sa mismong pagsakat.
Oo, sabi. Kahapon is, tinitingnan nila ay. Meron daw.
Ay, pag doon si Tulkubra pwede nating tawagan. Dapat lang ay kung saan nasuot. Para ba hindi na sila mahirapan?
Amoy yun ay, alam nila yun ay ano.
Oo.
Ganda pa naman ang higa ko. Ako nando sa may katmon. Dumaan si Junjun. Ay, sabi ni Junjun ay, tinahabol daw siya ng Cobra eh. Akala niya daw kung sino yung tulog. Ay, ako yung natutulog doon. Dumaan sa may dugo sa may kalye.
Kaya po. Oo.
Eh, doon natali yung isa yan, oh. Yung pala doon lang ang nakatira.
Doon daw na.
Sa ilalim nga doon ng kali. Pag hindi sa ilalim ng kali, baka napunta pa doon sa may bahay ni <laughs> Igo ah.
Ay, nakakatakot.
Maaari, ay mga ibong dampa.
Doon.
Eh, delikado sa bata at marami nasaka.
Dami nga sa akin, mga magsiswimming.
Mga, ha- mga habol yun.
Kahit sa matanda.
Oo. Ako nga kanina dalian ay pasaka.
Habol nga daw.
Baka biglang mahaklit sa ganareo.
Ah.
Ay, wala, delikado.
Madali sa binti, ano.
Ah, hirap noon.
Ay, siya, hindi nakasaka yung kapatid mo.
Ay, hindi. Ayos naman siya. Kaya lang.
Sira nga yung motor.
Sira.
Ay, tinidor kilo.
Ah.
Bali yung gana rin tinidor ay.
Kumbaga nung pagkasunggab niya ng ahas, binitawan na.
Ewan ko paano nangyari.
Kasama siya.
Ha?
Pumiraw na yung kanyang motor, pumiraw na. Kasama siya ng motor. Bum bumagsak ay siya, tumalbog.
At gawa na biglang nakatayo daw yung kubra, yan oh.
Oo.
Bigla, biglang tindig daw.
Pauwi.
Walang... Ay, yun ay doon lang ang nakatira, hindi maglalayo doon.
Oo, ginagayak na nila.
<laughs> Kita mo Kuya Erwin eh, dini oh.
Yung
Ah, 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 ako'y kabado.
Ah.
Kanina dalian-dalian nga ako doon. Ay di, si pinsan nante, pag nung umuwi kanina, ay di, ano, kasabay si nanay, ah, umuwi.
Ito, para bukas eh, wala nang sisimuting yun. Nila ang
Unang pa sa kahinabol.
Pasakaraw.
Pasaka.
Peter Sirin yun.
Wala ka.
Kaya kuwitin yun ay, lalo.
Baka pagkatapos magkarga ng palay.
Ay, yun na nga, kasabay si nanay nung umuwi.
Ayun, sa kanya.
Nung sa kanya ngayon.
Mm.
Ay, di ngayon laang pala, inaandun iyon.
Ay, sa maninimot, bago
Nandun pa yun.
Nasa kalakalapit lang.
babawasan na kumakabas eh.
Ay, maraming butas doon. Ay, doon na lang huhukayin, ano.
Mag-uutay-utay lang naman kahit wala namang
Hindi, pag may kung sino makakita at doon nasuot sa ganaring ilalim, papatawag natin si Tol Cobra, yung kapatid ni Ko, sina Cobra Prince.
Oo.
Laki daw ay.
Wala ka daw.
Ba, bago na naman yung minaman niyo ma.
Pag nga makikita mo ha, titingnan natin kung saan nasuot doon, baka.
Naku po, sa takot kong aray.
<laughs> Hindi, yan ang makakabagat sina Kalabaw.
Nakalabaw, yan.
At yan ay balik-balik ay.
Ano, ano pa?
Nakakachat ko po si Tol Cobra ay.
Ano pa daw ah?
Nakita, nagbil nga pala tatay mo.
Ngayon lang naman tayo nakita.
Hindi nga naman tayo kita, wala.
Ah, wala yung cobra doon.
Ha?
Yung cobra.
Hindi ko nababagat, nabagat kayo nante. Ay.
Ah, nakakabagat yung pinanante.
Oo, kanina habol na siya. Ay.
Ah, walang yan, ano. Ay, sa isa sa kabayo ah.
Oo nga, eh, yung kabayo kanyang peghihabat para tumakbo. <laughs> Aba, ay, takbo daw ay. Ano po?
Sabi pa man din niya kanina, ah, ay, wag ko sana mabagat. Eh, siya pa pala ako nabagat, ano, walang Diyo. Eh.
Anong yabato daw sa mukha ay sa kalat tumakbo ng kabayo? Tang ina sabi niya yan. Ay, umikta daw yung kabayo, kala inabot ng tuklaw.
Ayun ay nasaktan, kaya yun, ay ganun yung ahas na yun. Mga, mga abang talaga yun.
Sino yung kapon na naman nakakita kapon si John John?
Nadali.
Binatikal.
Natamaan.
Ay, yun, ano.
Parang hindi, hindi tinamaan.
Ay, siguro parang, baka pati amoy yung asawa, dun lang sa ibabaw yung dugo ah.
Mm.
Naku po.
Wala man
Nakakatakot.
Binatikal. Binatikal yun. Eh di may maya ano.
Mabeds.
Ah, okay na. Bumalik. Ah, si Chalo nadali. Si Chalo lang nagabo. Gumanon daw ay.
Si Salo, ah, singkala, lagapakan daw, sabi ni Gaboy, lagapakan, ay, si Salo, nakasalak. Takbo, pero pagka, pagka bagsak daw niya, takbo na siya, baka daw siya abulin nga eh.
Ay, siya nang hinabol ay.
Ay,
Yung, yung pumunting daw kasi nakalusong na. Paparo, paparo na daw. Ano pa naman tayo bumalik ba? <laughs> Away.
<laughs> Talagang ma mandadali talaga, ano.
nakaramdaman, kinanating.
Dapat ay ano talaga yun. Ano kang gagawin doon, Kuya Erwin?
Oo, ay, dapat talaga.
Uy.
Lalo ng kalye.
Puti, nakakatakot naman sumilip doon.
Ay, makikiba.
Sa ilalim ng kali dun.
Ay, kahit gibain yung kalye. Ay, kahit gibain, kasi sino bang simintuhan?
Oo.
Ano?
Ay, di, may pangkuhit naman sila.
Oh, may pangkuhit.
May pangkuhit sila na, Cobra Prince.
Pina-flashlight nila.
May pangkuhit na ganun, pag ganun.
Kuya Tok, sa ating kukuhitin, ating...
Ah!
O, diablong.
Ah!
<laughs> Ah, meron ba?
<laughs> Baka may butas eh, baka doon napunta.
Ayun.
Hindi kaya yung outpost doon, may yung outpost ay parang lungga ang ilalim.
Ayun, pwede rin yun.
Alonggang din yun.
Pwede
Sa pa din yun.
Kita ko ay.
rin yun.
Sa pa din yun, pwede rin tirahan.
Parang may mga suotan ba? Sabi ko'y tirahan ito ay.
Pwede rin yun. Eh, ako nakahuli na isang aso na, yung kulay abo. Nahuli ko doon ahas.
Ay, madalang nang napunta doon, ano.
Ay, dalang na. Ay, pero
Nababagat naman nila.
Hindi nabubuksan na yung outpost, hindi na nabubuksan.
sabi ni, doon doon nabagat ni Brian yung isang ahas na malaki.
Oo.
Sa may outpost. Yung si, ah, doon na.
Pupunta sa Nara, ano.
Sa ganari, maraming butas sa ganari ba? Yung ilalim ay lunggaang. Ayari.
Sa ganun nga yung natira eh.
Hmm.
Kailangan Sige, may nabagit ulit mamaya. Ay, dapat yan eh, pa ako na nakita na ay.
Ipapaano natin.
Sabi kay Cobra Prince.
Oh, kung saan talaga nasuot dapat ay.
Ay, hindi nga. Eh, paano nga makikita ko sa nasa? Ay, kung namamagat, ay di
Boy, ako iyak ako.
Ay, alam niya, alam ni Cobra Prince at kilala ba niya ang tayo ng ganun?
takbo-takbo na yung... <laughs>
Ah, alam niya kung saan doon. Ah, pwede natin
Alam?
Alam,
Adi yun, tayo na.
papuntahin.
Ang tayo naman ang asit, baba ah.
alam ng tayo ang
May meron na busak, para bang ipot ng itik, yung ng bibi.
alam. Alam pati ang dinadaanan malimit.
Ah, alam nila.
Oo, alam.
Hawan.
Ay, di pwede natin tawagan. Doon lang nanghahabol sa area ngayon, ano.
Yun lang.
Hindi, pwede kong kontakin mamaya.
Oh, ipakita mo, ay ganari po kalalaki yung asa na nahuli din. Dalawa, dalawa na nahuli yung asa na ganari kalaki, eh, meron mas malaki pa, eh, hindi madali.
Baka mami mababagat din din yung nababagat tong ano, maitim-itim na pumumuklat ng kaliskis.
Ah, meron pa rin din.
Nari nga.
Meron pa ba ba?
Oo.
Sa mo nadali yun? Ay, ay baka ito na nga yun.
Diyan lang ah.
Nabagat ko kay Cesar na tapat na pagkalaki din. Ako'y gabi na. Nabagat ko kuya.
Maitim-itim.
Nagdidilim.
Nakalas ang kaliskis ay namumuklat na.
Ba't ako wala nababagat na?
Ayun na nga yung nahuli dyan.
Oo.
Yun na nga yun.
Alin ba?
Nahuli dyan malaking kubra.
Anong kulay?
Itim.
Na oo, gagana ko yun, nabagat ko din eh.
<laughs> Na, yun na nga.
Ah, na, ba't tinadami dito ang ganun, ano?
Uy, yung tanghali, ano.
Oo, yung parang may pataw di ata din sa puok.
Oo.
Tang inang yan mo.
Ah, guhit yung gulong ko doon ay.
Ay, di ibig sabihin,
Aba, gumano naman yung ulo ay.
Kay Cesar kuya, nabagat ko ganito rin.
ibig sabihin pala nito pala ng wala.
Kay Cesar.
Baka naguguro.
Nag, uh, alas, mga alas singko trenta.
Maraming taga diyan. Kaya sabi nga eh.
Ano sinabi ng host?
Uy, yung tayo nag-seminar, yung tayo nag-seminar diyan, ano.
Bago dumilim, ano?
Swerte ninyo at maraming ahas yan.
Oh, sinabi yung host na yun. Hindi siya mabagat, dalawang beses ko na mabagat yun.
At yari ang mga daga ninyo.
Kaya, ay,
Ano?
<laughs>
Ah, ah.
<laughs> Wala daw kamandag yun, ano, sabi.
na, yung mumukot ng kaliskis. Sabi ko ito, kaya rin naman.
Ay, yung kalmuranin, ang wala.
Aba, baka mahina doon sa kilo.
Ay, almoranin ito ah.
Aba, di almuranin yan. Yung mga hinuli din eh.
Aba eh. Hoy.
Ubre.
Cobra, lapad ng liig ay.
Malapad yun.
Malapon Oo.
Lumapad ah, nung pinalo ah.
Parang dalag, yung dalagang
Galibro.
Ilang kilo, mga ilang kilo?
Aba.
Anim at, anim at one fourth.
Anim at
Tinimbang.
mahina, mahina pa ba?
Oh, mahina ba? Matali ka na na ay.
Malaki doon sa host na yun ay. Yung nakikita ko doon.
Ay, baka ganyan yun ah, ari. Eto nga, ari oh.
Ay, hindi. Yung nakita ko may itim-itim.
Sino? Malaki.
Malaki pa diyan.
Walang yan, ano.
Ay, ari ka na rin nga rin.
Yan mga kainsan, ay umanak na po pala si Marites. Pagkadami na anak ko to eh. Ilan? one, two, three, four, five, six. Anim po. Anim na kulig po. Congrats. Congrats. Ikaw pala umanak na. Pagkakadami mong kulig. Kulig. Yung daming anak. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Bali, ano mga kainsan, may dumating na po ulit tayong thirty pirasong uh, manok po na Rhode Island. Yan. Bali, ang gagawin na po natin mga kainsan, babakuran na po ito ng, ng net po, paikot. Yan. Are, para hahayaan ko na po silang malaya din sa loob dito. Yan. Pakawala na po sila.
Yan. Nay po. Dito naman po mga kainsan, walang magnanakaw na dito. Malapit na po ito sa bahay eh. Yan. Yan po. Naan kaya yung iba? Yan. Ang gagawa po baka yung ating mga kaibigan, sina Alan. Yan, palalagyan din po natin ng net. Ari. Ari po ay para, puro, ari po ay parang isla na ay. Para po ano, hindi na po tayo masyadong nagpapakain po. Ay, ang lago naman po ng damo. Hmm. Hayaan na po natin silang malaya dito. Kasi minsan, ang dami ko na rin pong gawa. Ay minsan, tinatanghali po ako magpakain. Minsan ay alas diyes na. Ay ngayon, malaya na po sila dito. Ayan. Tapos ang dami pa pong tumutubong damo. Yan, ayan po. Nahan yung mga trenta pirasong bago. Ganito na rin po kalalaki. Yan. Yan, nasa galaan na po sila. May, sabi nga ay may freedom. <laughs> Ayan o. Kaibot ang kaibot na lang sila. Para din po silang ano, uh, organic, parang Tagalog. Pero tuloy pa rin po ang itlog. Ayun po. <coughs> Yan. Nahan yung iba. Yan. Kurukya. Nahan yung ibang manok. Hmm. Yung iba po ay nadun pa. Nadun pa sa koral. Hmm, dali. Hmm, di kaibot ng kaibot lang po sila. At ang dami po naman po matutuka. Hmm. Ka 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 ka. Yun pa po. Oh. Kaya yun nga lang, hahanapin mo kung saan saan sila. Hmm. Mas malaya po. Ay, ayun, yung marami. Yan. Hmm. Ay, di natuto ko yung kumain mag-isa. Ha? Krok-krok ya. Ano? Sulo na lang kayo. Hmm. Mas maganda po ang area dito mga kainsan. Tapos ay may sarili pa po silang inuman dun dun. Naglagay po tayo ng tubo na inuman nila. Malaya na po sila dito. Chinecheck ko lang po kung minsan alas dos na, minsan tanghali pagkakain ko. Wala na po tayong oras eh. Eh di yan. Sabi nga ay kung malaya lang ako, eh di malaya na sila. Oh. Malawak din po ito. Baka po ito yung nasa five thousand square meter itong kulungan nila. Kulang-kulang kalahati po. Ayan oh. Yung iba pong manok ay nadinig.
Ayan, are, lalagyan na lang po namin ng net ito mga kainsan. May mga net na naman po tayo. Ang dami na din nating in-order na net. At ito po noon ko pa din sana plano eh. Hindi pa po magawa. Ngayon po ay ayos na. Hanggang din nila po ang bakod. Hindi naman po sila nanalipad ng ganyan. Aring hanggang sa kalahati po ng mini lake. Yan. Malaya na sila diyan. Ito lang kabakang babakuran. Yan po ay hindi naman layas. Hindi kagaya ng Tagalog. Yan oh, abot na po sila dito. Oh, dami ng pinagkaibutan oh. Hmm. At least nalilibang-libang sila kahit magparami po sila dyan ng itlog. Hmm. Nakakita rin ako mga kainsan, ano naman, free range na ano, baboy. Kaya lang gagawin natin po yun sa kabila. Yung malawak ang ano, halos ano po, three hectares na free range. Kinukuha nga po niya ay ano, kinukuha niya ay parang ano na, anong tawag po na rin? Para mga baboy damo na, maiilap na. Binapang huhuli po nila, nilalag, binabaril na ng pampatulog. Napanood ko po ay sa ano, Vietnam. Yan, dito. Kahit siguro babakuran lang ay gana rin po. Grass cutter na po pala rin. Mini lake din eh. Yan, naay na yung iba oh. At ang dami pong kakainin damo. Mm. Nanghihinayang po ako sa ganyan kasi uh, lagi po namin tinatabas ay ano. Ah, uh, sayang naman po ay ito po muna ang unang project natin yan. Ito. Hanggang dyan po ang net. Ay ito po muna ang tatapusin natin project. Pag marami na ang manok, saka po tayo lilipat sa baboy. Free range po. <clears throat> Free range po sa niyugan. Bahala na po silang mga anak doon. Kukuha na lang po tayo ay ano. Kukuha lang po tayo ay pagkakarnihin na. Bahala na sila kung anong kakainin nila sa loob. Oo. Kumbaga parang papakawalan mo siya sa malawak na virgin forest pero may bakod. Maganda po. Kaya hindi ka na hindi ka na ano. Eh, sinusundan ako ng mga manok oh. Kaysa po hindi pa kinabangan, ginagas cutter lang naman po ito, kagaya po ng ganar eh. Oh. Ito naman po ay kinakain ng mga manok. Kagaya po niyan oh. Gagas katirin, ay di sayang. Ay di sila ang magagas cutter ngayon.
Oh. Hala, grass cutter na yan. Grass cutter na. Grass cutter ninyo, grass cutter. Ang inyong bibig, dali. Hmm. Hmm. Dagos. Saan kaya ari pumisa? Kami po tinanggal po namin ang manok na Tagalog at uh, nalipad nga po. Eh meron na naman pong umulpot oh. Baka po galing sa gubatan. Ayan oh. One, two. Ang dami niyang sisiw oh, walo. Ang dami pong uh, sisiw. Yo mga kainsan. Bakod na lang uh, ang kulang po doon. Tayo po na may mamumuti ng sitaw. Kasama po sina Kambal po mga kainsan. Sa susunod naman po ay yung project natin baboy po. Siguro next year na yun pag natuloy po. Gawa ng mahal din po ang mga bakod ay. Ha mga kainsan, mumuti po muna kami ng sitaw. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.